Good morning, madlang people! Magluluto tayo ngayon, guys. So, magluluto ako ngayon ng sinigang na bangus. Yan, magbabangus tayo, guys. So, ang ginawa ko, guys, para ako ay makatipid ng gas ay nagpakulo ako dito ng hot water. Yan. So, hot na talaga siya. Kumulo na yan. At ilalagay ko na dito. Ayan. O, diba? Umuusok-usok pa yan. Dinamihan ko yung sabaw. Kasi gusto ko na maraming sabaw. Masarap maghigop. O, diba? Tapos, bubuksan ko na tong kalan para mabilis kumulo. Para kumulo agad. Pero kumukulo na yan kanina, guys. Ayan. So, ibabalik na natin dito. Oops, may konting tubig. Ayan. Para hindi masyadong magastos sa gas. So, pinakuluan ko na siya dyan. And then, here's my ingredients for today's video. For today's cooking show. Ditong fresh na bangus. So, dalawang bangus yan, guys. And then, meron ako ditong spices. Ayan ang aking ingredients for today. At lalagyan ko syempre ng kangkong at hiniwalay ko yung kanyang tangkay. Para uunahin ko ito mamaya, guys, ilagay. Sayang naman kasi itatapon natin yan. Ang mahal-mahal ng pagkabili. Tapos itatapon mo lang. Kaya hindi pwede sa akin yan. Kailangan ko yan, guys. Either kanina napag-isipan ko na baka ia-adobo ko siya or ilalagay ko na lang sa aking sinigang. Kasi very soft naman to, guys, eh. Oh, di ba? Ayan. So, wait natin yan kumulo. Mainit pa natin siya para mabilis. Maya-maya yan, kumukulo na yan. Kasi mainit na yan, guys. So, ayan. Told you. Pagkalagay ko lang yan, guys, tinakpan ko lang, ayan, kumukulo na siya. So, ilalagay ko ang aking luya. Luya. Mix ko na talaga lahat yan. Kamatis and everything. So, this one, guys, is healthy sinigang. Hindi ako gumamit ng oil. Ayoko ng oil. I really hate oil, guys. For my kiddos. Ayoko ng ma-oily na food.
Dahil ako ay Ilocana, kaya ako ay mahilig sa puro pakulo lang guys. Ganito ang gusto kong mga ulam. Magpapakulo ka lang at ilalagay mo lahat ng spices. And then, ihahalo mo na lang ang iyong main ingredients. O, diba? Ayan. Pakuluan ko ng pakuluan yan guys hanggang sa magkatas yung aking mga spices. Lalong-lalo na yung aking tomato. Yan. Gusto ko durog na durog yan. Ayan. At saka yung luya. So, lalagyan ko siya ng salt. Ayan. Magdagdag na lang ako pag kulang mamaya. At isang pouch na sinigang sa sampalok. So, kukuha lang tayo guys ng sinigang na sampalok. Kalimutan ko kumuha. Siyempre, dahil tayo may tindahan, gagamit tayo dito ng sinigang. Ayan, sinigang. Ayan. At flex ko lang ang aking tindahan, guys. Grocery na ako kanina. Ayan, puno ng aking... Ayan, nag-grocery na ako, guys. Kahit konti lang yan. Oo, kasi nagagalit sila. Wala akong paninda. Ayan. So, balik na tayo. Ayan. Busog na busog ang aking ref. Nagagalit yung aking mga suki, guys, pag incomplete yung aking paninda. Ayan. Alam nyo ba? Gustong-gusto ko yung ganyan na yung kumukulo na siya, tsaka ko nilalagay yung aking pangsigang. Para ihahalo ko na guys yung pangsigang ko dyan. Ayan, hinahalo ko na talaga yan dyan, guys, para kumulong-kulo, kulong-kulo talaga yung aking pangsigang. O, nilalagay ko yung isang pouch, small pouch. Yan, ganyan lang muna. Ayoko muna ilagay yung aking isda kasi saglit lang maluto yung aking isda. Gusto ko ganyan lang siya, pagkatas-katas. And then, tikman natin kung okay na yung kanyang alat.
Aray, talag pa rin yung lag.
Kulang ang kanyang alat kasi nasobrahan ko yung tubig. Actually guys, yung aking kalan ay aking casserole ay malaki.
Size. Oo, magkano ba?
Malaki yan kasi meron akong small, medium, large niyan.
Pero naman importante yun.
Ito yung aking small, medium, large. So, small, medium, kaya yun ay large. Yan. Lagay ko yung magic sarap. Parahan lahat yan.
14 units that are not from the latest update
Magkalasa na talaga siya.
Lahat daw ng units na hindi galing sa previous na MSR yan. Kalahati daw yung 14 to the
Pwede na yan guys.
hindi. Lahat ng ano, mga unit na hindi galing
Kulong-kulo na siya. Sayang naman yung gas. Lagay na natin yung fish. Bangus. Ang milk fish ay napakalasa.
lahat daw ng before yun. Ibig sabihin, ano, puro zero. Hanggang kasi, ito pa may Evo. Motor ata ito, di ba?
Yan. And then, takpan natin. Wait natin yan kumulo ulit. Yan guys. Ito na siya. Ilalagay ko na ang tangkay ng malunggay. Yan. Unahin ko muna yan lumambot. At syempre, ilalagay ko na rin ang aking apat na sili. Yan. And then, takpan. Pag malambot na yan, tsaka ko ilalagay yung leafy vegetables. Para yung ating recipe ay healthy. Ayan. Pakuluan ulit natin siya. Siyempre, kumulo na siya. Para hindi ma-overcook yung ating isda, guys. Lagay na natin to. Ayan. Palambutin na natin yan and then it's all done. Para ma-preserve yung healthiness ng ating milkfish. Ayan. Mag-uulam tayo ng... Ang ulam natin ay...
Actually guys, kumulo na siya. So, papatayin ko na siya kasi yung steam niya, naluluto pa yung gulay. Kaya, pinatay ko na guys. Yan, para hindi siya ma-overcook. Slide lang natin ng ano. Yan.